Wow guys, ang lalaki ng talong. Ayan oh. Ang lalaki ng bunga. Ayan. Ayan pa, pwede na siyang pitasin ang ating eggplant na naglalakihan. Ayan. Oh. Pwede na to. Gugulang lang to. Ayan ah. Pitasin natin ang eggplant. Pitasan na natin. Ayan, 1 point. Ito pa isa. 2 point. Ayan. Ito pa isa. 3 point. Ayan, ang tatlong eggplant. O, diba? Ang lalaki. Ito pa isa, pero ito sa next na. Meron pa doon. Meron pa natira, pero itong tatlo, yan, pinitas na natin. Meron ditong kalabasa. Ayan, may kalabasa po dito. Siyempre, ang aking tanim na ampalaya. Ayan, malalaki na rin siya. O, diba? Meron tayong aanihin. Siyempre, ang okra, ayan, malalaki na siya. Ang sitaw, meron dito. At saka meron din doon tanim. Ang malunggay. Ayan, ang tanim dito. Ito yung ano, yung para siyang bataw. Para siyang bataw yan. Umakyat sa taas. Eh, paano pag nagbunga yan? De, hindi makukuha yung bunga sa taas. Ay, mayroon doon pusa na malaki. Ayun. Tingnan nyo naman ang pusa. Sino ka naman? Ang pusang malaki. Ayan guys. Libot-libot sa garden. Kunin na natin ang ating eggplant. Ayan ang ating 3 eggplant na malaki. Ayan ang 3 eggplant. Ayan guys. <laughs> Ang lalaki ng eggplant to. Diba? Pag may tinanim may aanihin. Ayan, bye-bye. Thank you for watching. Subscribe my channel, Anamarietvvlog.